Hello guys, magandang araw. Ito yung laban namin ni Master Allan Paculba. Magandang laban guys, magandang laban, sobrang solid. Bookline yung tira namin, pero di niya na ano siya, na medyo nag greedy siya sa pagkain, kaya ayun, natamaan siya ng malupit na lansis. So ito guys, tingnan nyo muna yung laban namin. So 115 ako, counter siya to 14. Yan talaga yung mga lagi natin nakikita pag medyo magagaling ng ano, 115 to 14 po talaga. So 6-1 ako, 116 yung gamit niya. Sinayang ko lang, nag 5-1. Parang tira nito ni Willie Tukuran, ganito yung ano niya, yung tutorial niya. So kain ko, kain ganyan, kain ako abante. So 313 siya, 314 lang ako. Pasok siya sa gilid. So tira ako 11-6. Yung tirang 11-6, ito yung ano, old school na tirada, kasi yung bago na ginagawa nila dito is 9-5. So dito tayo sa luma. So 116 siya. Advance lang ako 15-15. So 9-5, tira lang ako 6-1. Sinayang niya, tinakpan ko lang. Tapos tumira siya ng 11-7, nag 9-5 lang ako. Tapos tumira siya ng 7-3. Wala na akong magagawa nito sa ganitong pormada guys. Kung mag 10-6 ako, papakain na niya lang yung ano 314. Madadamahan ako, matatalo ako. Kaya yung ginawa ko, tinira ko yung ano, 15-14. Tapos medyo na ano siya, nag greedy siya sa pagkain, hindi niya masyadong binilang yung ano, yung kalalabasan. Kaya ayun, natamaan siya ng ano, malupit na lansis. Kumain siya sa ano, 115, nag-advance siya. Akala niya walang trap na ano dito, wala akong trap na ginawa. So sa tingin mo, sa ganyang posisyon, parang kung medyo beginners ka lang, hindi mo talaga mapapansin yung trap na may malalim pala tong lansis. Kaya pinakain ko pa ano, 5-1, kain siya. Pinakain ko pa talaga dito sa ano, nagbukas lang ako sa 215. Kumain siya 16-2. Tapos ito parang kita na. Pinadalawa ko sa ano, tumira lang ako ng 416. Kain, ayun.
Tres ako dama, kakain pa siya. Tapos kain ako, dalawa. So ganitong posisyon guys, parang mahirapan na siya dito sa ano, paghahanap ng tabla. So dumiretso pa kami, tinulak pa namin, kain. Nakain ko ganyan. Ano pa talaga, humahanap pa talaga siya ng tabla nito. Timing-timing pa talaga kami. <laughs> Nag-timing-timing pa talaga kami rito. Pag ganyan niya, lumipat lang ako para hindi niya mapatay yung dama ko. Hindi rin siya makatira ng ano, 3, 13-3 kasi papakain ko lang dalawa, wala na. So pumunta siya sa gilid, dito lang ako. Pagtira niyan, dito lang, dinalawa ko lang. Ganyan. Sa ganito posisyon guys, sumurrender na po siya. Salamat sa iyo, Master Allan Paculba. Sobrang solid ng laban natin. Ang lakas mo, Master. Magandang araw at keep safe natin lahat, mga boss.